Yan mga boss, yung available unit natin. Yung ating yan, yung pulang yan. Ito, lapitan natin. Ito yung ating Nissan Sentra Leak na nineteen ninety-three model. Original yung kanyang papel. Nakamags na rin. Makakapal yung gulong. Nasa ninety percent pa yung kanyang gulong. Ayan, back to back yan na makapal hanggang doon sa may side. Ah, yung kanyang paint. Ayan, maganda pa. Mm. Ayan. Ah, gana rin yung kanyang hazard. Yung dalawang hazard niya dito gumagana. Yung high beam tsaka low beam na ilaw gumagana. Tsaka yung kanyang wiper. Ayan, yung dalawa. Gumagana yan. Meron din siyang aircon sa loob. Ayan. Pakita natin dito. Pakita natin yung aircon. Ayan, hindi lang nakaswitch. Ayan, yung aircon. Gumagana rin yung kanyang stereo. Presentable pa yung kanyang mga upuan sa harapan. Ayan, speedometer. Ito lang ang hindi gumagana, pero itong fuel gauge gumagana, tsaka yung temperature gauge gumagana. Hanggang stereo, hanggang aircon gumagana. Ayan, yung mags niya sa likod, pati yung gulong, ayan, ang kakapal pa. Ito yung upuan sa likod. Ganda, may seat cover na rin. Yan yung likodan niya, yung speaker niya, buo, gumagana. Ayan, oh, may lalagyan ng kayo dito ng mga tubigan nyo. Pwede yan. Mm. Ayan, yung kanyang sidings. Mm. Mm, kanyang ano, walang bitak. Yung wall sa taas. Ayan, buo, may ilaw din, gumagana yan. Mm-hmm. Pakita natin yung likod. Yan yung kanyang likod, yung kanyang original plate. Nandyan sa likod, nilagay natin dahil ito ay temporary na lang muna dahil baka mahulog. Ayan siya, pero pwede pa naman siyang ikabit. Ayan siya, paint na lang sa maselan, pero itong kulay niya eh pwede pwede pa. Ayan, sa may likod lang siya, medyo nag-fade. Pero dito sa harap, hanggang side by side, hanggang sa top, red na red pa siya. Uh, for only forty K na lang. Ayan, dating forty-eight K, uh, kaya nating ibigay ito ng forty K na lang. Ayan. Yan mga boss, uh, dito naman tayo sa small body natin na Toyota Corolla small body. Gumagana lahat, sasakyan mo na lang. Ayan, three color siya, original O R C R, open din of sale. Ayan siya yung kanyang plate number, meron ding aircon sa loob. Yan, nakamags na rin. Yan, pakita natin yung loob mga boss. Yan yung kanyang loob. Ang ganda ng upuan. Yan yung harapan ng upuan. Mga upuan niya. Walang bitak. Hanggang sa taas, walang bitak. Sidings, walang bitak. Na-open yung lahat ng pintuan niya. Ayan. May aircon. Merong radyo. Malinis ang loob. Mm. Ayan. Wala siyang bakbak. Ganda, presentable pa yung kanyang paint. Ayan. Uh, located lang po ito guys sa uh, Guesang Mangaldan. Ayan. Pwede nyo po akong kontakin na lang sa number na iiwan ko mamaya sa description. Ayan, ikutan natin.
Ayan. Yung kanyang likod. Yung kanyang side. Mm, presentable pa yung kanyang. Yan, bali dalawa yan guys. Mm, pili lang. Located lang ito sa may Guesang Mangaldan. Near Cuison Bakery. Tulad ng uulitin ko ulit, lalagay ko na lang yung description sa post ko. Yun, thank you.